Isang batang nag-aalok ng bulaklak sa kalsada ang pinagtripan at pinagtawanan. Pero nang may lumapit at bumili, lahat ay nagulat. Isang prinsipe pala. Mainit at maalikabok ang tanghali sa abinida nang umusad ang isang makalumang jeepney na puno ng pasahero. Sabay huminto sa may pagitan ng mga tulda ng palengke at ng eskinita kung saan madalas tumambay ang kabataan. Sa gilid ng kalsada, nakayapak man pero maayos ang tiklop ng damit, nakatayo si Ninyo. Pitong taong gulang, nakapulang t-shirt at kupas na shorts. Mahigpit na hawak ang munting kumpol ng puting bulaklak na amoy banayad na parang alaala ng umagang walang problema. Sampagita ang paninda niya, tinuhog sa sinulid na parang rosaryo ng pag-asa. Bawat hibla ay katumbas ng piso para sa gamot ng lola niyang may hika at para sa bigas na pinagkakasya nila magdamag. Tahimik si Ninyo, nilingon lang ang mga sasakyang dumaraan at kapag may nagbukas ng bintana ay dahan-dahan siyang lalapit. Sampagita po, bente lang po, mabango po, pangswerte. Sa likuran niya, isang grupo ng kabataan ang papalapit. Limang taong halos magkakaedad, makukulay ang suot. Berde, dilaw, rosas, ube at lila. May hawak ang isa ng cellphone na may nakakabit na ring light na tila ba kahit tanghaling tapat ay kailangan pang may spotlight ang kahambugan. Oh guys, content na naman tayo, bulong ng lalaking nakaubot lila, sabay tutok ng kamera kay Ninyo. Tumawa ang babaeng nakaberde. Cute naman nitong batang to, may bulaklak pa, para kanino? Crush mo? Napalingon si Ninyo. Pipiliin sanang ngumiti dahil baka bibili. Pero nang makita ang mga mata nila, yung tumatawa hindi dahil tuwa, kundi dahil may gustong pagtawanan, napayuko siya at mas hinigpitan ang hawak sa sampagita. Ang taray, may drama sa kalsada. Sigaw ng nakarosas. Sige nga, little boy, sayaw ka, bibili kami. Halakhak. Mas okay kung iiyak, mas maraming views. Sabay sabat ng nakadilaw. Kumirot ang tenga ni Ninyo. Naalala niya kung paano tinatakpan ng lola ang bintana sa tuwing umuubo para hindi marinig ng kapitbahay. Pero ngayon, walang bintanang tatakpan. Kalsada ito. Lahat may mikropono, kahit walang pang-unawaan.
Hindi po ako marunong sumayaw, mahina niyang sagot. Ayaw sumayaw? E di mag-ala-aktor. Sininangit ng may hawak ng cellphone. Tinutok pa ang kamera sa mukha ng bata. Iiyak ka, bibili kami ng sampung piraso. Parang nahulog ang sikmura ni Nino. Hindi siya mahilig umiyak sa harap ng tao. Sabi ng lola, ang luha anak, parang asin. Ilagay mo lang kung kailangan. Niyuko niya ang ulo. Wala po akong luha ngayon, mahina niyang tugon. Ang arte, sinangit ng nakaberde, sabay turo sa kanya. Tingnan mo naman, nagtitinda ng bulaklak sa tanghali, eh di wow! Tumibiling ang mga daliri. Tawanan, kuha ng video.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin!
May ibang dumaraan na napalingon, may ilan na napailing, pero walang lumapit. Sa gitna ng tawanan, may dumaan na pulang jeepney at sumirit ang usok mula sa tambucho. Natrasan ang boses ng grupo, pero hindi ang pangungutya. Oh, picture naman with the star, bulalas ng nakarosas. Ngumiti ka, at itinaas pa ang kamay na tila magpapakyut. Hindi gumalaw si Neo. Bakas sa mata niya ang lungkot na malalim sa edad niya. Wari may nagkatingin ng anghel at poste sa langit dahil biglang huminto sa tapat nila ang isang itim na S U V na simple lang, hindi marangya, pero bagong-bago. Bumukas ang pinto at bumaba ang isang binatang nakaputing polo at maong. May sumunod na dalawang lalaki ang naka-plain na itim at mahinahong lumapit sila. Dahil sanay ang grupo na sa social experiment, akala nila prank crew din ang mga ito. Uy, ayan na, mas bongga, may cameo! Tatawa-tawang sigaw ng nakaubat lila. Pero ang binata, imbes na tingnan sila, dumiretso sa harap ni Neo at pumantay sa tuhod ng bata, parang ibang musika ang dala. Maamo ang mata at may Filipino ang ngiti kahit maputla ang kutis. Magkano ang lahat, little man? Malambing na tanong niya sa Tagalog na may kakaibang huni, parang may ibang bansang nahalo ang dila pero malinaw. Tumigil ang mundo sandali, maririnig ang kaluskos ng hangin sa mga kable at ang lagitik ng kuha ng kamera ng mga mapanuyang kabataan. Hoy, kuya, sobra yan! Hindi mapigilang sabi ng nakaubat lila, pero tumingin ang dalawang lalaki na nakaitim, hindi bantang tingin, kundi paalala na lumugar.
Hindi siya kuya, bulong ng nakadilaw. Sikat yan noon sa balita, kamukha ng dalawang buwan lang nag-donate sa Marawi. Inirapan siya ng nakarosas. Hala ka, feeling alam mo. Habang nag-iingay ang likuran, iniabot ng binata ang pera kay Neo. Sa'yo to.
At kung maaari, itabi mo ang mga bulaklak na yan. Gagamitin ko mamaya. Para po saan? Inosenteng tanong ng bata. Nilingon ng binata ang langit na naghahalo ang asul at alikabok, bahagyang ngumiti. Para sa alaala ng nanay kong umalis ng may daladalang sampagita. May kung anong nagsalpukan sa dibdib ni Neo, parang naalala niya ang halimuyak ng noo ng nanay niyang sumakabilang buhay noong nakaraang taon. Hindi na siya nakapagsalita, ngunit umiinit ang mata. Noon sumingit ang grupo. Kuya, selfie naman kami! Content! At doon dahan-dahang nagsalita ang binata. Kalmado. Content? Siguraduhin yung content na ipinapasa ninyo ay yung nagtatanggol, hindi yung nanlalait. Hindi art ang pang-aapi. Kung gusto ninyong maging kilala, ipagtanggol ninyo ang mahihina, hindi ninyo tapakan. Grabe ka naman, singit ng nakaberde. Biro lang naman. Sa puso ng binibiro, hindi yun biro, tugon ng binata. Kung gusto nyo ng isang bagay na ma-viral, i-record nyo to, sabay lingon sa mga kasamang nakaitim na ngayon lang nagsalita. Ilabas nyo. Mula sa S U V may inilabas na makitid na kahon at simpleng banderola. Mabilis, parang eksena sa pelikula, itinayo iyon sa gilid ng bangketa. Nakasulat, bulaklak para sa lolo at lola. Libre, kapalit ay isang pangako, huwag tatawa sa kapwa. Napanganga ang grupo. Si Neo hindi makakibo. Ngayong araw, patuloy ang binata. Lahat ng dumadaan dito ay makakakuha ng libreng bulaklak, pero kailangan nilang mangako sa harap ng batang ito na hindi sila mag-aalipusta ng mahihirap. Ipupost natin yan. Magsisimula kayo, kayo na may cellphone. Nagkatinginan ng lima, may kalmot ng hiya sa mukha nila. Sige na, dagdag ng binata. Hindi galit pero may utos na parang hindi mapapalagpas. Isa-isa, nilapitan nila si Neo, humingi ng tawad, at sa unang pagkakataon ay hindi halakhak ang tumunog mula sa bibig nila, kundi patawad. Ang may hawak ng cellphone ay tinapat sa sarili. Guys, mali kami. Sad content to pero totoong content. Humihingi kami ng sorry kay Neo. Nagkamali kami. Huwag niyo kaming gayahin. Inabot ni Neo ang tig-iisang bulaklak na may butil ng luha. Tanggap ko po, sagot niya. Hindi pa tapos ang hiwaga. Ba, boss, bulong ng isa sa itim sa binata. Darating na po ang convoy. Sige, dito na, sagot ng binata. At bago pa man magtaka ang lahat, dumating ang dalawang van na tahimik at walang wangwang. Bumaba ang isang lalaking medyo may edad, maumo, naningintab ang tsinelas pero may maringal na tindig. At ilang babaeng may hawak na kahon.
Your Highness, bulong ng kasama. At doon na nagtama ang kabog ng mundo, ang simpleng binata na bumibili ng sampagita sa isang batang tinatawag na Jologs ng kanto ay isang prinsipe, hindi ng fairy tale kundi ng isang lumang kaharian sa Timog Silangang Asya na napanood lamang nila sa T V. Ang Your Highness ay lumapit kay Neo, yumuko ng kaunti bilang paggalang na bihira niya raw gawin sa publiko at bumulong sa Tagalog na mas malinaw kaysa kanina. Dati, may batang nagbenta ng sampagita sa aking ina nang kami magtago rito noong gulo sa bansa namin. Sinabi ng nanay ko, "Anak, ang halimuyak ng sampagita ay paalala na kahit maliit, may dignidad ang bawat galaw ng tao. Kaya ngayon, gusto kong ikaw ang maging unang iskolar ng foundation ko rito." Nabitiwan halos ni Neo ang hawak. "Iskolar, ibig sabihin, papaaralin ka namin, mula elementaryo hanggang kolehiyo," paliwanag ng kasama. "At para sa lola mo, may gamot at check-up tuwing buwan." Napatirik ang luha ni Neo, tumanggu-tanggu, parang hindi mapaniwalaan ng pandinig. "Maraming salamat po," garalgal niyang sagot. At sa dami ng salitang pwedeng gamitin, yun lang ang lumabas, pero sapat ang bigat.
Isinunod ng prinsipe ang isang bagay na lalong nagpagulo sa kalsada. Kinuha niya ang mikropono ng isang roving vendor, humarap sa mga tao at wika, "Mga kaibigan, hindi ko kailangan ng ingay pero kailangan ko ng saksi. Mula ngayon, ang kanto na ito ay magiging Bulaklak Street, kung saan ang bawat batang nagtitinda ay may lugar na hindi tatawanan. Lalagyan namin ng tolda, bangko at ilaw, tulungan niyo kaming bantayan." Sa gilid, nanonood ang tatlong manang na kanina pa nakasalampak sa tindang gulay. Sabay-sabay silang nag-amen. Ang limang kabataang nanlait kanina, sila ang unang nag-volunteer magpinta ng murang linya sa kalsada at itabi ang nagsisiksikang tricycle para magkaroon ng espasyo ang mga bata. May tumawag sa barangay, may dumating na kapitan. Nagulat pero napanganga at kahit wala sa plano, napirmahan ang isang mensaheng sumusuporta sa proyekto. Sa gitna ng abala, tumabi ang prinsipe kay Neo. Iniabot ang isang maliit na kahon. "Ano po to?" "Lakit," nakangiting sagot. "Kapareho ng suot ng nanay ko noon. Nasa loob ang numero ng foundation. Kapag kailangan mo ng tulong, tawagan mo kami. Pero higit sa lahat, kapag may batang tulad mo na inaalipusta, tawagin mo rin kami. Lalo na kung tumalon na sa kalsada yung mga tumatawa." Napangiti si Neo. Tumingala siya sa langit na tila biglang luminaw. Sumunod na oras, simple at payak ang nangyari. Kumain sila ng lugaw na nilibre ng jeepney driver na nagsabing napapanahon ng kabutihan.
Kumuha ng libreng bulaklak ang mga dumaraan at nangakong ititigil ang pangungutya. Ang limang kabataan ay gumawa ng isang video hindi para mambara, kundi para magpaliwanag kung bakit masarap humingi ng tawad at mas lalong masarap magbago. Bago umalis ang prinsipe, binili niya ang lahat ng sampagita hindi lang kay Neo, kundi pati sa dalawang batang dumating nang mabalitaan ng balita. Ginawa ang palamuti sa loob ng sasakyan ang mga ito at sinabi sa driver, "Mas gusto ko ang amoy nitong kalsada kaysa sa pinakamahal na pabango." Niyakap niya si Neo, hindi bilang hari sa isang kawal, kundi bilang tao sa tao. "Magkikita pa tayo, little man." "Opo, your, ah, uh, kuya na lang po," sagot ni Neo, at sabay silang tumawa. Nang makaalis ang convoy, tila nagising ang kalsada sa bago nitong pangalan. Binalikan ni Neo ang kinita higit pa sa inaasahan at umuwi sa barong-barong na magaang ang hakbang. Pagdating, sinalubong siya ng lola niyang nakaupo sa papag. "Amoy bulaklak ka, apo," biro nito. "Lola," sagot ni Neo, nangingislap ang mata. "Hindi na po ako papayag na pagtawanan. Hindi dahil may prinsipe na tumindig para sa akin, kundi dahil alam ko na kung magkano ang halaga ko. Hindi bente, hindi isang daan, kundi sing halaga ng sino mang marunong gumalang." Sa gabing iyon, habang tahimik na nakasabit sa hamba ng pinto ang laket at maayos na nakapatong sa mesa ang mga lumang sinulid, narinig ni Neo ang mahinang tugtog ng tawa sa labas. Hindi na halakhak ng panglalait, kundi hagikhik ng mga kabataang nagpipinta ng may mulula na Bulaklak Street. Nagpapagod, nagpapakabait, marunong nang humingi ng tawad. At sa gitna ng simpleng tunog ng lungsod, may isang bulong na parang dasal. Hindi lahat ng hari may korona, minsan nakapolo lang at may mabuting mata. At hindi lahat ng bida may kapa, minsan nagtitinda lang ng sampagita sa kalsada, humahawak ng pag-asa na kasing puti ng munting bulaklak.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!